Hello, mga ka-farmers! So naa na sad ko'y namusa nga pato. So daghan kay kog mga pato sa diha. Naabot jud to siya mga 50 sila ka buok, guys. So nahurot-hurot na nako og baligya and then amo pong giihaw kay diri gibaligya sa amo ang kan-anan, guys. Dayon ang naay nahabilin mga 30 na lang siguro to sila nga dagko, assorted bayi og laki. Din karon naa na pud ko'y lain nga pato nga namusa. So namusa siya 10 ka buok. Nya na pagpamusa niya, guys, natunong pa gyud og ting-ulan. So nangabasa ang iyang mga piso, gipangtugnaw. Sus, may gani nabuhi na silang pulo ka buok. So diha nako sila gibutang, gihuktan nako nang ilang inaan kay kuan man gud, mulakaw dayon magsige sila sunod-sunod. So mga matay gyud ni sila pag dili nako ni huktan ning inaan anis. Idlas kay sa nga tanan ang ilaang mama. So akong gihuktan, so gitsahan nako siya lawog nga feeds akong gilawog ani nila, guys. Then idlas jud kaayo. So itsa na lang nako kay di man na moduol og naay tawo, mahadlok og tawo ng patuha. Ginoo ko ning patuha ni. So gibutang nako na sila diha sa ilalom anang naay balay-balay sa mga di na magamit nga mga sako, mga unsa na diha nga assorted akong gipagbutang diha. So oh, ingon ana, then prone ra ba kay mi sa hangin diri ah, guys.